So ito na yung balot na aking na ano, pinakuluan. Pinakuluan ng isang segundo lang. So mga siguro ano, 1 minute. <laughs> O yan, para mas maganda kasi pag ano, pinakuluan na natin. Nilagyan ko na rin ng tubig para malamig na siya. So kailangan ubusin natin tong limang balot. So dito natin malalaman kung ano yung pinagkakaibahan ng balot natin dito. Saka ito paano nila ginawa na ano, templado na sa loob. Nakatikim na ako nito. So, pangalawang order ko na to mga idol. Yes, ah. So ano, balot. So tikman natin to ha. Ay, ito pagbubuksan natin to. Kailangan gamitan natin ng gunting. Gamitan natin ng gunting. So yun sa. So ito na nga at ilipat natin muna to dito sa ating lagayan ng ice cream. Para dito natin lagay. Gusto ko kasi pag bubuksan natin, pag binubuksan ko, pag ginaganyan, so ito. Yan eh. So ayan, ganyan oh, bubuksan natin. So bawat isa, guntingin, tanggalan natin ng plastic. Tatanggalan natin kung anong ganito. Ayan siya. Ito naka-plastic pa to eh. Ayan, so. Oh. Tatanggalan natin ito isa-isa. So, limang piraso. Paano ito? Nakakabilib ito. Paano nito ginawa? Templado na sa loob. Ito. Sa balot ha, balot. So kung makikita nyo naman, tututikan natin. Ito, may sabaw na siya. Ito ma. Sobrang ano niya, sobrang lapit. Okay, tago natin yung cellphone. Lapit natin yung camera. Ayan. So yun, yan o, lapot. Parang higop yung mga ano, yung tumunog yung ano ba? Grabe. Ang sarap. Lami kaayo. Oh, nakita niyo naman oh. Ganito ka, ano, ganito ka gandahan pag balot dito sa TikTok. Borting lami ah. Kaya mo ako ng rice kunti. Grabe, ang sarap.
Nakaubos na ako. Isa. Ayan, naubos ko na yung isa. So, ayun, next. Pangalawa natin. Natin pangalawa. So, kita nyo. Yun. Yun, so. Sarap mga sabaw. Grabe, ang sarap. Sobrang sarap. So, tanggalan natin ang bagaw. Yan. Oh. Kita nyo naman, oh. Wow. Sobrang sarap, masabaw pa. Ang sarap. Lamig kayo ba? Templado na sa ano. Sayang. Sa loob, timplado na. Sobrang templado na. Next, pangatlo natin, buksan natin ang ating balut. No, pag tinatanggalan agad, oh. Sabaw. Grabe. Ang sarap. Oh. Kitang-kita nyo naman, no? Oh, yan.
Yun, oh, ganun kalaki. Oh. Di ko na kailangan ng suka, di ko na kailangan ng asin kasi timplado na kasi siya. Napakasarap na. Depende sa inyo kung lagyan nyo siya ng suka or maggawa-gawa pa ka ng suka. Pero sa akin di na kasi timplado na talaga siya. Mm. Mm. Pwede lami ah. Lami kaayo. So, nakaubos na ako ng tatlo. Dalawa na lang. Ito. Pang-apat na ito, pang-apat. Yun. Ah, lami kaayo. Sabaw oh. Sabaw ba? Ah, basig mayabo ba? Huh? Perting lami ah. Oh. Yan. Ito na. Oh. Ang sarap. Meron din siyang ano, yung puti na yung medyo matigas. Pero kinakain ko din. Next, pang last natin, pang lima. Busog na ako. May kanin pa. Next, pang lima. Pang lima natin. Yun. Ito, masabaw talaga siya, oh. Sarap. Oh, sabaw. Ah, sarap.
Perting lamia, oy. Templado na sa loob. Napakasarap niyan. Ito. Yan, buo. Ha? Balot. Balot po kayo, panglima na, ubos ko na panglima.